Yung may puti sa ibabaw ay formaggio yan. Cheese sa ibabaw na durog na. Ito naman sa isa walang nilagay na sa ibabaw na cheese. Pero may cheese na rin siya habang niluluto. Ito na siya ngayon nang naluto na. Po siya nung luto na sa loob ng dalawang oras ko niluto, pinahinaan ko lang sa pinakamahinang apoy. Ito naman din ang aming hapunan. Nilagyan ko na ng rago ang aking pasta. Masarap na masarap. Magluluto din ako ng pasta. Sasa, ito ang iluluto ko na pasta. Mga dalawa lang naman kami nakakain ng aking mister. Kaya kaunti lang ang iluluto ko ng pasta. Mga ano lang. Ah. Dalawang takal na ganito. Ayan. Isa. Dalawa lang naman kami nakakain. Para matikman namin kaagad ang yung dalawa lang takal. Ang rago na niluto ko. Yan, dalawa. Pero sobra-sobra na yan. Marami na yata yan. Hindi, basta tagkaunti lang ang aming kainin. Tag isang platito lang na maliit. Para matikman na namin itong rago na niluto ko ngayon. Eto na siya ngayon. Isang oras na siya at kalahati na pinakukuluan ko. Pero gagawin ko siya na dalawang oras ko siyang lulutuin para lalong lumabas ang sarap.
Ngayon, isang oras na siya at kalahati. Kaya, eto na siya ngayon. Ang sarap-sarap na. Pwede na ito. Isang oras pa lang at kalahati. Pero gagawin ko pa rin siyang isang, bali dalawang oras. Para lalong masarap. Ito ang rago na ginawa ko, karne ng baka. Ay, nako. Pero nilalagay ko lang siya sa pinakamahinang apoy. Aray! Sakit. Talsikan ako. Yan lang masama diyan pag nag, uh, ano, nagluluto ako. Kaya ayaw ko magluto kasi ano, natatalsikan ako. Yan, ganun na siya. Ito po ay, ito po ay iluluto nyo ng sa loob lang ng isang oras. Sa, sa loob lang ng isang oras nyo po ito iluto. Pero, depende po sa inyo kung uh, lampas pa doon. Kung gusto talaga nyong uh, yung lalo pang dagdagan ng oras, sa loob ng isang oras ay luto na po ito. Pero depende pa rin sa inyo kung paabutin nyo ng dalawang oras o isang oras at kalahati. Ganun po yun. Tapos, iyon, luto na. Niluluto ko lang po ito ng, pero, mas ginugusto ko rin po dalawang oras kung niluluto to sa pinakamahina lang ng apoy. Pero kung gusto nyo isang oras lang, ay pwede naman po. Pagkatapos ng limang minuto na paglagay ng vino bianco o alak na puti, isusunod na natin itong kamatis. Kamatis. Yan. Isang ganitong kamatis. Isang lata.
Yan, ganyan na siya. Nagmamantika na siya, oh. Dahil medyo nagisa na ng mabuti ang karne. Diba? Sarap. Ang sarap na ng kulay niya. Ngayon, mga limang minuto din na paggisa nitong kamatis, isunod naman natin ang carrots at saka celery na magkasabay. Yan, ganun po yun. Mga five minutes yan na ganyan. Sauli na natin to. Kasi ano, yan, asin na lang kailangan. Yan, mga five minutes na nagisa na dito sa kamatis. Ba, ang ganda na ng kulay, oh. Hmm. Isunod na natin ang celery. Magkasabay na tsaka carrots. Kasi, ang mga bata kasi ayaw makita yung gulay. Kaya dinudurog na lang namin. At pinapalata ng mabuti ang gulay kasi ayaw ng mga bata ng gulay. Kaya pinapalata namin. Imbis na maganda naman yung kainin sana kung medyo hilaw. Yung mga bata ayaw kumain ng gulay. Kaya sinasama na lang namin pagpalata. Depende sa inyo yun kung anong gusto nyo na paglalagay, kung medyo hindi malata, pwede rin. Kasi kinakain naman yung carrots at saka celery na hilaw pa. Kaya lang namin hinalo agad kasi ang mga bata para hindi nila makita ang gulay. <laughs> Hindi nila alam nandyan sa nalata lang, nandyan na sa loob.
Yan. Pag nagisa na ng ganyan, mga two minutes lang nagisa na ganun. Yan. Isusunod na natin ang cheese para manuot sa karne ang kanyang ang kanyang linamnam. Yan. Cheese yan. Ganon yon. Para maglinamnam ang luto. Ayan, ganyan na siya hanggang sa matunaw. Ito na formaggio, ito na formaggio, saka na lang ito ilalagay ko kasi may cheese naman na. Lalagyan ko lang siya ng kaunti ngayon. Tapos, kung gusto nyo magdagdag, pag nagluto kayo ng pagkain, pwede pa rin nyo idagdag to. Kahit pahabol na lang na. Pag kumakain kayo, lagyan nyo nito ng ano, ang kinakain nyo, okay lang din. Yun. Kaya, ngayon, ito na lang ang kulang, gatas. Igisa ko, patunawin ko muna itong keso bago ko ilagay ang gatas. Yan. Pag nagisa na ito, natunaw na ang keso, kasi grated yun na keso, ginadgad. Kailangan patunawin ko muna bago ko lagyan ng gatas na sabaw. Ayan.
Ayan. Tunaw na ang keso. Saka ko na siya sasabawan. Tunaw na, oh. Mm, tunaw na. Sasabawan ko na siya ng dalawang baso, isang baso at kalahati yata ang laman nito. Mga dalawang ganito ang isasabaw ko. Yan. Yan. Yan na ang pinakasabaw ko sa kanya, puro gatas. Pero kung gusto nyo na may halo na tubig, pwede naman. Depende sa inyo yan. Ang akin lang ay ganyan po ako magluto. Yan. Dadagdagan ko siya ng gatas na isang baso pa rin. Bali, apat na baso na natural ang inilagay kong gatas. Ayan, saka, saka na ninyo titimplahan ng asin. Depende sa gusto nyo at kung gusto nyo lagyan pa rin ng uh, pang, pampalasa. Depende sa inyo yon. Pero ako hindi ako naglalagay ng pampalasa. Okay na yan asin sa akin po. Lalo na yung asin na galing sa dagat. Okay na sa akin po yun. Okay, salamat. Kung kayo man po ay nanonood, salamat po sa inyo. Pero depende pa rin, pa rin sa inyo kung paano kayo po magluto. Ganyan po ang akin putahing ragu. Pwede pang lagay sa spaghetti, sa pasta, at sa risotto. Yung, ewan ko kung anong tawag niyan sa Pilipinas na risotto. Basta ang alam ko pwede sa lugaw. Pag sa Italiano kasi risotto ang tawag, may ano kasi yun, may may yung may kanin kasi yun, tapos lalagyan nila nito, pinakatimpla nito, pinaka la, nilalagay sa risotto. Okay. Magandang umaga muli, magandang hapon at magandang gabi po sa inyo. Salamat po. Eto na po, singko minutos ko na sinangkot sa ang karne muna. Ayan. singko minutos ko na sinangkot sa muna ang karne. Ganyan na siya. Isusunod ko naman ang Vino Bianco, alak na puti.
Ayan. Yan. Pag medyo natuyo ng kaunti, saka ko na ilalagay ang kasunod na kamatis. Kamatis na saka ko na isusunod paglagay ang kamatis na nadurog. Ayan, oh, durog. Durog na siya sa lata. Depende sa inyo yan kung anong gusto niyo ilagay, kung yung hindi pa gaano ganyan na durog o kung yung hiniwa-hiwa lang, pwede rin. Yan. Medyo masabaw pa siya. Kaya maya-maya ng kaunti, mga ilang minuto pa. Ayan. Mga limang, limang minuto din. O depende sa kung tuyo na, kahit wala pang limang minuto, pwede na isunod ang kamatis. Takpan muna natin.